Hi everyone! It's me again, Jowellskie Vlog. Ayan, magandang magandang umaga. Nandito kami ngayon sa Tamar Park. At kumusta kayo dyan? Biglang lumamig dito sa Hong Kong. Hintay namin yung pamangkin ko, pero punta yata sila ng Disneyland, kaya dito pa lang kami. Gala-gala kami. Kasama ko si... Shout out. <laughs> Kasama ko mahilig sa selfie. <laughs> Nag-selfie-selfie, andito kami, oh. Sa tagal na rin dito sa Hong Kong, hindi pa nakapunta dito sa ano, sa Tamar. Oh, ayan, ganda. Dito kami ngayon habang naghihintay ng wala. <laughs> Gala-gala muna kami. Ayan, yung kasama ko, selfie ng selfie. Oh, wala kaming magawa ngayon. Araw namin to, kaya pagbigyan nyo na kami. So, ayan, shout out sa inyong lahat. O dito, ang magandang umaga dito sa Hong Kong, saan man kayo naroroon. Ayan, dito lang kami. O, di ba ang gaganda dito? Puro building. Itong magandang view. Ayan, pati. O, di ba? Ayan, kung saan, ang dami rin tent dito. Ha? Oh. Ayan, puro building. Sa bagay, nakita nyo na ulit ito dati. Eh, kaya lang, ayan, dito naman kami ulit. Lakad-lakad, gala-gala. So, saan ka pa? Ayan na yung United Center, oh, yan doon sa gitna na building. Yan yung Philippine Consulate. Oh, di ba? Ganito, ito naman ang government office. Yan. At dito naman yung mga, oh, mga ano, Indonesia ang mga nandito. Kaparehas namin mga OFW, ay overseas. Mga dayuhan, kasambahay, oh, proud to be kasambahay, di ba? Oh. Puro selfie yung kasama ko. Itututok ko na lang dito sa kalsada. <laughs> Ito yung ano, yan yung ito sa overpass papuntang Central. Dito naman papuntang North Point, Wan Chai, Causeway Bay, ganun. Yan. Yan naman, Bank Nigeria, Indonesia. O, see, Far East Finance Center. O, ganito lang dito. Yan yung malaking building. Yan, Central na yan. Promise. Nandito kami sa Admiralty.
Kaya abangan nyo na lang itong i-video ko, panoorin nyo. Itong ano, walang kwenta akong pag-vlog. Kaya iikot lang naman kayo, di ba? Yung mga wala dito sa Hong Kong, kung mapapanood nyo man ito, ito, ayan, ito ang Hong Kong. Oh, malamig, mahangin. <laughs> Hello! Diyan ka? Kasama mo? Oh, shout out! <laughs> Na malamig! Nalamin Berlin! <laughs> Naangin! Agikot ta! Oh, nalamin, naangin! Ah? Oh, apo na yan, apo. Nakita mo, nakapawad ka, wa mataya, ti lamiisan. Awan huday? <laughs> Ayan, dito. Oh. Tingnan nyo, ang gaganda tong mga bulaklak. Hindi kami nakapunta doon sa ano, sa flower show sa Causeway Bay. Kami busy-busy, kaya dito na lang kami, magtiyaga na kami dito. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, bulaklak is life. Oh, ang gaganda, oh. Oh. Ito, nag-ikot-ikot kami. Kaya ito na lang yung ano, i-video namin. Hindi naman kami nakapunta doon sa ano, sa flower show sa may Causeway Bay. Kaya dito na lang kami. Oh, di ba ang gaganda? Ang gaganda ng mga bulaklak, oh. Di ba? Diyos ko po. Siguro pag may ganito tayo sa bahay-bahay natin yun, ang dami sigurong ano, paru-paro. Kaya nga. Kasi ano, bili tayo ng ano, bili tayo diyan sa may ano, yung kung may ano siguro to, yung buto.
Ay, tintakmong ko.
Oo, di diyan sa flower. Kaya nga, doon. Nagbukar da pay lang ne.
Ikaw tayo na siguro lang dito eh.
Oo.
Nagpintas kita na ang kini. Amo no, anak nas, anak ti kulang di sabsabong na.
Haan, ipakiadam kulay na di jay, anya na, di bukol-bukol na. O dito, talagang bibili ako ng mga buto-buto ng mga bulaklak. Pero sa Pilipinas, mayroon din akong nakita doon na ganito.
Ako ang adda. Hindi kita kasi ti man.
Isut na ito, ito yung gaganda, di ba? O, san ka pa? O, yung mga ganito, mayroon din sa Pilipinas, yung ganyan.
Kasi lang yun siguro dito.
Dua. Wah, biruin mo, parang itinapon-tapon lang ganito, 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 di ba? Grabe. Ang ganda, oh. Ayan, purple. Abangan yung mga nandoon. Ano kayang mga doon? Oh. Oh, ito. Idiay kano Vancouver kua. Permi kano nga cherry blossom tatta. Apay ditoy ko awan kasdiay ta ya. Isu ta na diay kama. Oh. Matagal nang hindi ako pumunta dito. Winter ulit noon. Baka isang taon na. Ang ganda itong mga bulaklak. Oy. Oh.
Sa talaga ni.
Isuma. Isan mo kanyak, ah. O, di ba? Oh, ito ang maganda. Oh, tingnan mo. Grabe. Oh, saan ka pa? Oh, tingnan mo, oh, maitong baba, itrinim tapos iyan, oh. Diyos ko po. Siguro pag may ganito na ng mga bulaklak doon, siguro ang daming paru-paro sa bahay. Bahay na, bahay. Ang may bahay kung may ganito ka.
Kabuwa, ano ganan? Season na naman.
Season na. Ang gaganda. Grabe. Oh. Ang ganda pag may bulaklak na. So, Diyos ko, pag ganito yung bahay mo, maraming bulaklak. Ay. Ay, Berlin, napadasam ti nangiyawid ti kasta ti orchids. Wa, kakayat ko mangiyawid ko na. Ay, huwag na, Mama, baka dyan ka pa, makulong ko na dyan, anak ka. Ah?
Kamo no adamas orchids, kamo no anak orchids.
Oh, ang ganda. Diyos ko po. Talaga naman itong scarlet, scarlatina. Bougainvillea.
Ate ko nga pa yellow, ah.
Awan ma.
Yellow na kasi ang
<laughs> Ay, shout out. <laughs> Shout out, shout out. Oh, agilibre kanto no kasta. Sais ngarud. Ta ag-holiday ak. Diak mapan, ay, inala ta agkuskus saya. <laughs> Oh.
Speaker na.
Ayan na.
Speaker
Oh, kaya nga eh. Agsilaw-silaw siguro dagitoy ti rabii eh. Wa. Padasen tay koma ti agparabii. Ammom, Berlin, diak pay napadasen ti nagrabrabii didtoy. Agpada ta. Haan nga ti ladda nga papapana. Daydiay agid-ida akon kada pay la agaw-awid. Ay, Diyos ko po, haana. Barte. <laughs> O, tingnan niyo dito. Diyos ko po. Ganito dito. Ito ang government office. Mayat ti agtambat. Sabagay, pwede sa 6. Isu tani, ta ditoy koma ti pagtugawan. Oh.
Exhibition set up. Set up da pa naman.
Di ba?
Isusiguro na.
Ayan, ito na lang ipapakita ko sa inyo. <laughs> Para alam nyo na nakaupo lang ako dito. Diba? Papaikot ko lang sa inyo ito. Ayan, nakaupo kami. Oh. Ayan, nagbilang ta ti nanagan dagitan. Ano dagitan? Pere. Oo. Tumadura mo na. Ayan, ito lang ang ipapakita ko sa inyo. Walang ibang mapuntahan. Ay, Berlin, napunta koma dita, Berlin. Inta dita, ayan dayta, ana dayta, tawag na dayta. Nung nagadu yung tubo, dayta pagpagna, ah. Ita ne, dayta yan, dayta gold nga kua, ana nagan na dayta. Dayta ne, dayta building na dayta. Wow. Haan. Dayta sa Tiam Sha Tsui, ano?
Ay, dayta.
Wow. Ang kamo, anak ka. Adda daytay, kasta daytay, ana-anagan da. Dita ti nagpakad idi i-turn over da ti China ti British, kasta. Ay, da British, i-turn over da ditoy. Ita nagkuan da, nagluganan da nga nagtala. Adda daytay dakkel nga ship. Diyan, oh. Ewan ko anong taon yun. Isu daydiay July 1 nga holiday. Idi na i-turn over, oh. Ganito dito sa Hong Kong. Oh, tingnan mo.
Oh, yan, building. Puro building dito. Kung yung mayroon hindi, yung hindi building, yung residential, doon sa mga new territory. Oh, dito, ito, yan na yung ano, yung Tsim Sha Tsui. Yan. Yan ang Tsim Sha Tsui. Isinom ko na para lumaki. Oh, diba? Oh. Yan, nakasunto. Yan. Ayan, yung brown na building naman yan, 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 yan. Yan naman yung pinupuntahan ko. Ang maganda lang kasi diyan, paglabas mo yung park diyan, ay may bus na akong diretso sa amin. Kaya gustong-gusto ko diyan. Oh. Ditong banda ito, yan naman yung Star Ferry Central. Oh, yan. Yan, yan, Star Ferry yan. Pag-ikot mo, ikot-ikot, magalaw. Ikot-ikot. Andito naman ako dito sa may Admiralty, Samar.
Ayan.